Aries, bakit ba tayo ay naglalaro para makakuha ng panalo? Pag may ekstrang pera ang gagamitin doon ay malaki ang buenas na daladala ng panalo, at pag winner na ay pwede nang umatras para mas makaipon ng pera sa buhay. Gawing libangan ang panalo ng laging may swerte. Aries. Sa oras na umagang paglalaro, ay alas otso hanggang alas onse singko ng umaga may ikatatalo na limampu't walong minutong negatibo, at sa hapon sa alas dos hanggang alas singko kinse ng hapon may ikatatalo na limampu't apat na minutong negatibo, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't anim na minutong negatibo. Dapat kang umiwas sa player na matataba ang pisngi ang magdadala sa iyo ng kamalasan para matalo. Taurus, bakit ba tayo ay naglalaro para makakuha ng panalo? Pag may ekstrang pera ang gagamitin doon ay malaki ang buenas na daladala ng panalo, at pag winner na ay pwede nang umatras para mas makaipon ng pera sa buhay. Gawing libangan ang panalo ng laging may swerte, Taurus. Sa oras na umagang paglalaro, ay alas singko hanggang alas otso diyes ng umaga may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro ng hapon may ikatatalo na limampu't siyam na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay orange, dahil kamalasan ay pagkainis ang maibibigay sa iyo. Gemini, bakit ba tayo ay naglalaro para makakuha ng panalo? Pag may ekstrang pera ang gagamitin doon ay malaki ang buenas na daladala ng panalo, at pag winner na ay pwede nang umatras para mas makaipon ng pera sa buhay. Gawing libangan ang panalo ng laging may swerte. Gemini. Sa oras na umagang paglalaro, ay alas kwatro hanggang alas siyete kinse ng umaga may ikatatalo na limampu't dalawang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas tres kuwarenta y singko ng hapon may ikatatalo na tatlumpu't siyam na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay pink dahil pwede kang matalo kagad at magbibigay ng kamalasan.
Cancer, bakit ba tayo ay naglalaro para makakuha ng panalo? Pag may ekstrang pera ang gagamitin doon ay malaki ang buenas na daladala ng panalo, at pag winner na ay pwede nang umatras para mas makaipon ng pera sa buhay. Gawing libangan ang panalo ng laging may swerte, Cancer. Sa oras na umagang paglalaro, ay alas nuwebe hanggang alas onse kuwarenta y singko ng umaga may ikatatalo na apatnapung negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro singko ng hapon may ikatatalo na limampu't pito na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas sais hanggang alas nuwebe trenta na madilim, may ikatatalo na limampu't siyam na minutong negatibo. Ang dapat mong iiwasan ang player na masalita na mahilig na kaberdehan at kulay asul sila ang magbibigay ng ikatatalo. Leo, bakit ba tayo ay naglalaro para makakuha ng panalo? Pag may ekstrang pera ang gagamitin doon ay malaki ang buenas na daladala ng panalo, at pag winner na ay pwede nang umatras para mas makaipon ng pera sa buhay. Gawing libangan ang panalo ng laging may swerte, Leo. Sa oras na umagang paglalaro, ay alas kwatro hanggang alas siyete kinse ng umaga may ikatatalo na limampu't pitong negatibong minuto, at sa tanghali sa alas dose hanggang alas tres diyes ng hapon may ikatatalo na limampu't tatlo na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes singko na madilim, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Player na may kaiabangan magsalita at kulay pula ang dapat na maiwasan dahil magbibigay ng ikakatalo. Virgo, bakit ba tayo ay naglalaro para makakuha ng panalo? Pag may ekstrang pera ang gagamitin doon ay malaki ang buenas na daladala ng panalo, at pag winner na ay pwede nang umatras para mas makaipon ng pera sa buhay. Gawing libangan ang panalo ng laging may swerte, Virgo. Sa oras na umagang paglalaro, ay alas singko hanggang alas otso ng umaga, may ikatatalo na limampu't dalawa na negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro ng hapon may ikakakatalo na limampu't dalawa na negatibong minuto na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas sais hanggang alas nuwebe diyes na madilim, may ikatatalo na limampu't dalawang minutong negatibo. Player na malalaki ang tainga ang iyong iiwasan dahil kukuhanan ka ng oras mong swerte, at isa pa ay kulay yellow.
Libra. Bakit ba tayo ay naglalaro para makakuha ng panalo? Pag may ekstrang pera ang gagamitin doon ay malaki ang buenas na daladala ng panalo, at pag winner na ay pwede nang umatras para mas makaipon ng pera sa buhay. Gawing libangan ang panalo ng laging may swerte. Libra. Sa oras na umagang paglalaro, ay alas singko hanggang alas otso kinse ng umaga may ikatatalo na limampu't anim na negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro singko ng hapon may ikatatalo na limampu't dalawa na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse singko na madilim, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay pink, at sa player na may tato sa braso dahil kukuhanan ka ng oras na buenas. Scorpio. Bakit ba tayo ay naglalaro para makakuha ng panalo? Pag may ekstrang pera ang gagamitin doon ay malaki ang buenas na daladala ng panalo, at pag winner na ay pwede nang umatras para mas makaipon ng pera sa buhay. Gawing libangan ang panalo ng laging may swerte. Scorpio. Sa oras na umagang paglalaro, ay alas kwatro hanggang alas siyete kinse ng umaga may ikatatalo na limampu't dalawang negatibong minuto, at sa tanghali sa alas dose hanggang alas tres kinse ng hapon may ikatatalo na limampu na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose na madilim, may ikatatalo na limampung minutong negatibo. Ang iwasan mo ay player na madaldal at kulay pula sila ang makakakuha ng iyong swerte. Sagittarius, bakit ba tayo ay naglalaro para makakuha ng panalo? Pag may ekstrang pera ang gagamitin doon ay malaki ang buenas na daladala ng panalo, at pag winner na ay pwede nang umatras para mas makaipon ng pera sa buhay. Gawing libangan ang panalo ng laging may swerte. Sagittarius. Sa oras na umagang paglalaro, ay alas singko hanggang alas otso kinse ng umaga may ikatatalo na limampu't tatlong negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro ng hapon may ikatatalo na apatnapu't siyam na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't isang minutong negatibo. Ngayong araw ay magsuot ka ng damit na may kulay gold, para mapahaba mo ang iyong swerte para manalo.
Capricorn, bakit ba tayo ay naglalaro para makakuha ng panalo? Pag may ekstrang pera ang gagamitin doon ay malaki ang buenas na daladala ng panalo, at pag winner na ay pwede nang umatras para mas makaipon ng pera sa buhay. Gawing libangan ang panalo ng laging may swerte, Capricorn. Sa oras na umagang paglalaro, ay alas dos hanggang alas sais kinse ng umaga may ikatatalo na limampung negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro diyes ng hapon may ikatatalo na limampu't dalawa na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas sais hanggang alas nuwebe kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't dalawang minutong negatibo. Aquarius, bakit ba tayo ay naglalaro para makakuha ng panalo? Pag may ekstrang pera ang gagamitin doon ay malaki ang buenas na daladala ng panalo, at pag winner na ay pwede nang umatras para mas makaipon ng pera sa buhay. Gawing libangan ang panalo ng laging may swerte, Aquarius.
Sa oras na umagang paglalaro, ay alas sais hanggang alas nuwebe ng umaga may ikatatalo na limampu't dalawang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas tres kuwarenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu't dalawa na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas otso hanggang katorse minuto pasado alas onse na madilim, may ikatatalo na limampu't tatlong minutong negatibo. Kulay brown ang magdadala sa iyo ng kamalasan kaya dapat mong iwasan.
Pisces, bakit ba tayo ay naglalaro para makakuha ng panalo? Pag may ekstrang pera ang gagamitin doon ay malaki ang buenas na daladala ng panalo, at pag winner na ay pwede nang umatras para mas makaipon ng pera sa buhay. Gawing libangan ang panalo ng laging may swerte, Pisces. Sa oras na umagang paglalaro, ay alas otso hanggang alas nuwebe kuwarenta y singko ng umaga may ikatatalo na apatnapung negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro kinse ng hapon may ikakatalo na limampu't lima na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes diyes na madilim, may ikatatalo na limampu't dalawang minutong negatibo.